Tingnan nyo guys, isang motorista ang kanyang tinulungan guys. Kasi uh, sa tingin ko na um, nabutas itong gulong niya at um, isang motorcycle motorcycle Grab ang tumulong sa kanya guys. Kaya anak, binidyohan ko sila guys kasi napahanga ako sa isang Grab dahil um, napakabait niya sa kapwa guys. Hindi siya nagdadalawang isip na tumulong guys. Kung sino ka man sir, saludo ako sa iyo sir. Shout out. Basta mga Bisaya, kahit walang camera, handang tumulong yan sa kapwa guys. Kung sino ka man sir, salute sa iyo sir, sa kabutihang ginawa mo sir. God bless. Ingat ka palagi sir. Kung makita mo man itong video ko sir, um, sana maging masaya ka nito sir dahil um, saludong saludo ako sa iyo sir. Isa kang patunay na matulungin sir. God bless sa'yo sir. Mag-ingat ka palagi sa araw-araw sir. Sana mapupulutan ito ng aral guys sa mga tao guys, na dapat tumutulong din tayo kahit hindi tayo naka, nakaharap sa camera. Kahit walang camera, diyan natin makikita ang tunay na pagkatao guys. No? Salute sir, ingat palagi.